Madaling araw ng Biyernes, itinakbo sa pagamutan ng isang twenty-five anyos na lalaki na miyembro ng L G B T community. Ito'y matapos tamaan ito ng bala sa tagiliran habang binabagtas nito ng kanyang kaibigan ang kalsada sa barangay Patukanay sa Tayum, Abra. Ang biktima galing sa inuman at ihahatid sana ito ng kanyang kaibigan sakay ng motorsiklo sa kanilang bahay nang mangyari ang insidente.
Paghatid niya sa dito sa kaibigan niya, allegedly may narinig silang parang pumutok. And then, uh, hinayaan lang nila. And then, pagdating nila dito sa may barangay Patukanay Tayum, chinek nila kung baka yung gulong nila yung pumutok. And then, eto nga, may sugat na pala siya sa bandang uh, malapit dito sa, sa hips.
Sa investigasyon ng P N P, palaisipan pa kung ano ang motibo ng pamamaril at kung sino ang suspect.
Chinek namin lahat ng uh, C C T V footages. Wala naman po kaming nakitang uh, motor or sasakyan na sumabay sa kanila or uh, dumikit sa kanila doon sa bandang kung saan sila tumigil. So ngayon ng ano ng uh, person of interest, kasi nung last na pinuntahan namin yung victim, uh, wala pa siyang ma-recall.
Wala ring narinig na putok ang mga residente malapit sa lugar at walang nakitang basyo ng bala sa crime scene. Nilinaw ng P N P na hindi ito election-related incident dahil hindi naman tumakbo sa barangay at S K election ang biktima at hindi rin ito supporter o may malapit na kaibigan na politiko. Natanggal na mula sa biktima ang bala at isa sa ilalim ito sa ballistic examination para matukoy kung anong klase ng baril ang ginamit sa biktima.
Mistaken identity ito, uh, hindi rin sir eh, kasi yung tama kasi na parang dito sa legs eh. Parang walang, walang masasabi ko na parang walang intensyon na patayin talaga yung ano, yung biktima.
Nasa ligtas ng kalagayan ng biktima habang magsasagawa pa ng follow-up investigation ang P N P. Maaalalang isang barangay lang sa Tayum ang isinailalim sa yellow category ng halalan dahil sa matinding tunggalian ng mga kandidato. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.